Ano po ba ang sumasaklaw pag sinabi ng ating mga kababayan na correction of administrative entries or correction of entries sa kanilang mga civil registry documents?
Opo, dati po ang correction sa ating mga civil registry document, lalo na sa mga clerical error, change of first name, sa month and day and sex, ay dati po ayan ay korte. Opo, uh, judicial procedure. Pero nagkaroon na po tayo ng Republic Act nine zero four eight and Republic Act one oh one seven two, kung saan administratively or ang mga local civil registry office o ang mga ating mga municipal registrars ay pwede na or binibigyang pahintulot na na mag-correct ng mga civil registry documents ng ating mga kababayan na hindi na dadaan sa korte. Ayan. Pagka meron silang problema, sa local civil registry office na po sila pupunta. Yan.
Isa po yan talaga, Ma'am Emily, sa mga gumugulo sa isip ng ating mga kababayan. Pag sinabi kasi nila or pag naisip nila na, oh, may mali sa, docu- sa dokumento ko or sa mga papeles ko, lagi nilang naiisip una, Ma'am Emily, ay magtungo tayo sa P S A, sa Central Office ng P S A para i-correct or ipa-correct ang ating mga dokumento.
Okay. Ta- tama naman yun, sir, sa P S A dahil um, kailangan mo nilang ma-check ang uh, dokumento nila sa P S A kung tama o mali. May kulang ba? May wrong spelling ba? Tama ba yung nakalagay? So ayan, pag nakita po natin ang ni-request nating document sa P S A ay may kulang, may mali, or misplaced, mali ang tapat, or malabo, patong-patong. So kailangan talaga na mapagpayuhan ng tama. Hindi kung kani-kanino hihingi ng payo sa labas. <laughs> Alam naman natin yon. So yan, um, kung pupunta sila sa P S A, bibigyan natin sila ng kaukulang konsultasyon o tamang gabay sa pagpapakorek ng kanilang dokumento. So sino po ba yung pwedeng magpakorek? Halimbawa, meron na silang pwed-, dapat ipakorek sa kanilang dokumento. Yung document owner mismo or any kapatid, magulang, or any representative na may direct and personal knowledge dun sa dapat na ipakorek ang siyang dapat magtungo dun sa local civil registry office kung saan siya nakarehistro. And then dun siya magpa-file ng petition for correction, kung ano man po yung dapat nilang i-file or ipakorek. So yan, sir.
Ayan, isang mahalagang paalala po para sa ating mga kababayan. Kababanggit lamang po ng ating resource person, magtutungo po tayo sa L C R O kung saan tayo nakatala. Tama po yun, ang P S A ang tutulong sa inyo para ma-correct or maitama ang mga wrong entries sa inyong documents. Pero ito ay magmumula o ang proseso ay magmumula lagi sa L C R O o sa mga local civil registry offices.